Kailan ba dapat nililigpit yung Christmas tree? At eto, nagligpit na nga ako nitong mga pang-Christmas decor namin at gumamit nga lang din ako dito ng cling wrap. Ngayong taon nga, inantay ko muna na matapos yung Three Kings dahil last year nga napaaga yung pagliligpit ko ng Christmas tree at sabi nga nila dapat daw inantay ko muna yung Three Kings. Ganun pala yon, kailangan bago ka magligpit ng mga pang-Christmas decor matapos muna yung Three Kings. Ako kasi dati, kahit nga anong araw basta maisipan ko na magligpit na, eh nagliligpit na rin talaga ako. Buti nga't ipinagtatabi ko yung mga lagay ng Christmas ball kaya naging maayos nga yung pagliligpit ko nito. At eto naman mga puting poinsettia at pinagtatanggal ko lang yung mga stick niya at nilagay ko nga sa plastic labo. Kaso nga lang, sabi ko ano ba to, hindi naman magkakasya sa mga plastic labo itong mga pang Christmas decor ko na iba. At sakto nga at mag-aalas 5 na at magsusundo na ako ng mga bata kaya isasabay ko na nga rin bumili ng cling wrap. Last year kasi may napanood nga ako na yung ginamit niya na pangbalot ng mga pang Christmas decor niya nung nagligpit siya eh cling wrap. Akala ko nga nung una mahal yung cling wrap, sabi ko siguro mga nasa 150 yung isa nito. Nung pagkabili ko, 50 pesos lang pala yung isa. At tingin ko nga marami-rami ako magagamit kaya tatlong piraso na yung binili ko. Well, honestly, mas madali talagang magbalot ng mga pang Christmas decor kung eto yung gagamitin nyo. Sayang din kasi itong mga Christmas decor ko, medyo mahal pa naman kaya naman kailangan maitabi ng mas maayos. Yung ganito nga mga reindeer, 75 ang isang piraso niyan. Isipin nyo, 12 piraso yung mga pinagbibili kong ganyan kaya naman medyo mahal talaga. At sabi ko sa sarili ko, para magamit ko pa sa susunod, ay kailangan maitabi ko talaga to ng maayos. Eto nga mga poinsettia na binalot ko kanina sa plastic laboy, inalis ko at binalot ko nga ulit nitong cling wrap. Medyo matrabaho nga lang din tong pagliligpit, tapos maglitters pa yung iba ko mga pang decor. Eto nga mga ribbon, pinagrorolyo ko lang yan, tapos cleaning wrap ko rin. O di ba mas magandang pambalot ng mga pang Christmas decor itong cling wrap. Tingin ko nga pagka ganito yung gamit nyo, hindi siya madaling pasukin ng alikabok. Yun nga lang, sa sobrang dami nitong mga pang Christmas decor ko, hindi ko na alam kung saan ko itatabi. Siguro doon ko na lang to ilalagay sa may ilalim ng higaan ng mga bata. Yung ibang pang Christmas decor ko nga dito, tulad nitong mga Santa doll, last year pa nga itong mga to. Kaya maganda rin talaga kahit bumili tayo ng medyo mahal na mga pang Christmas decor dahil taon-taon din naman natin itong magagamit. Eto nga color ng Christmas tree ko, medyo namamahalan talaga ako dito pero sulit na din dahil taon-taon naman natin itong magagamit. Yung mga Christmas ball ko nga na nasa lagayan na, hindi ko na yan tinape at cleaning wrap ko rin. Para sure na sure nga hindi siya maaalikabukan. Nagulat nga ako dito dahil naubos ko na nga yung dalawang pirasong cling wrap. Akala ko nga kukulangin ako. At eto na nga yung pinakahuling cling wrap na magagamit ko at pag naubos to, wala na ako magagamit. Sa Alfamart lang din naman ako neto bumili at tingin ko nga pag naubos naman siguro to, eh bibili na lang ako. Pero buti na nga lang at nagkasya dahil iilan na lang din naman tong ibabalot ko. Yung iba nga kasi pinagsama-sama ko na siya para tipid din sa cling wrap. At eto namang bilin yung pinaka-last ko nga na ibabalot itong cling wrap. Ang ganda-ganda pa nga rin itong bilin ko, basta maganda lang din talaga yung pagkakatago. Pagkatapos nga niyan, etong Christmas light naman yung tinanggal ko dito sa may Christmas tree. Medyo mabusisi nga lang din yung pagkakalagay ko rito, kaya naman medyo nahirapan din ako magtanggal. Mahaba-haba rin kasi to, 20 meters nga yung haba nitong Christmas light. Wala na nga yung box neto at naitapon ko na, kaya naman cling wrap ko na rin. Dito nga sa Christmas tree, nagpatulong na ako sa asawa ko na magligpit nito. Kung mapapansin nyo, inabot na nga kami dito ng alas 9 ng gabi dahil hindi ko nga ito agad natapos. Last year pa nga din tong Christmas tree ko. Ay, ano ba yun? Last year ako ng last year. Last last year pala. Bali, dalawang Christmas ko na nga rin nagagamit to, kaya sulit na sulit talaga yung pagkakabili ko rito. At eto nga pinakakarton niya, itinabi ko lang din talaga para nga dito ko siya ilalagay pagka natapos ng gamitin. Kayo ba, nakapagligpit na kayo ng mga Christmas decor nyo? Kung hindi pa, baka ito na yung sign para magligpit na rin kayo. At yun lang muna, mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.